Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Security guard hinangaan matapos makapasa sa 2024 Criminologist Licensure Exam. Mala Christmas notebook cover tampok ang viral binangkal recipe ibinida ni Senator Risa Hontiveros. Mukha ng estatwa ng isang buffalo sa Malaysia na tila may subtitle, Kinaliwan Online. Pamilya mula Germany muling nasungkit ang world record sa most decorated Christmas tree. Trending Suspect Challenge, paano nga ba nagsimula? At Mocha Mousse, itinanghal na 2025 Pantone Color of the Year. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, from CQ to licensed criminologist. Inspirasyon ang hatid ng 23-year-old security guard na ito mula Taguig City nang makapasa siya sa 2024 Criminologist Licensure Exam. Pinusuan ng netizens ang kanyang transition video mula sa pagsusuot ng uniforme bilang gwardya hanggang sa oath-taking para maging isang full-fledged licensed criminologist. Kaya masama natin kilalanin si Kenneth sa report ni Millie Borja.
Mula sa pagiging isang security guard ng isang eskwelahan hanggang sa maging isang full-fledged criminologist, nagsilbing inspirasyon ng 23-year-old criminology graduate na si Kenneth Dabalos mula Taguig City dahil habang nag-aaral para sa Criminologist Licensure Exam, nagtatrabaho ito bilang isang security guard sa isang high school. Malaking tulong daw kasi ang pinasok niyang trabaho bilang pang-enroll sa review center. Pinusuan ng marami nang ibahagi niya sa TikTok ang naturang tagumpay sa pamamagitan ng isang transisyon. Inamin ni Kenneth na hindi nito naiwasan ang magduda sa kanyang kakayahan dahil ito ang unang beses na kukunin niya ang exam, lalo na na pinagsasabay nito ang pangarap at trabaho. Araw-araw ang duty nito mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Pagkatapos ng trabaho, Dumediretso siya sa review center sa Muntinlupa. At kahit mahirap at matinding sakripisyo ang kailangan, hindi tumigil si Kenneth na abutin ang pangarap nila ng kanyang kuya na ngayon ay isa ng pulis. Ilang tasa ng kape at pagdarasal ang kabilang sa kanyang mga naging sandigan para mapagtagumpayan ang kanyang inspiring na journey. At sa kabila ng pagiging licensed criminologist, patuloy pa rin ang pagtatrabaho ni Kenneth bilang CQ habang naghihintay na makamit ang ultimate dream. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, who is this diva? Mula sa pagpapanagot sa mga kriminal hanggang sa pangmalakasang quotable quote sa Senado, muling nakuha ni Senator Risa Hontiveros ang kiliti ng netizens dahil sa kanyang nakakaaliw na humor. Ang senadora kasi nagpost lang naman ng Christmas countdown kung saan nagmistula itong chef sa isang lumang notebook cover. At ang kanyang ibinida ang sikat na binangkal recipe. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Makulay na background, maningning na disenyo, at mistulang nagkagi bunshin technique pa nga. Who is this diva? Aliw na aliw ang mga netizen sa Let Her Cook moment ni Senator Risa Hontiveros. Malayong malayo kasi sa kung paano niya gisahin sa Senado ang iba't ibang akusado at ipaglaban ang kapakanan ng mga bata at kababaihan, tila ibang paggisa naman ang ipinasilip ng senadora sa publiko. Sa kanya kasing viral Facebook post, ibinida ni Hontiveros ang kanyang mala notebook cover na Christmas teaser. Tampok ang viral binangkal recipe na madalas gawing katatawanan ng mga netizen bilang sagot sa mga nakakatawang post. Tila sineryoso nga ito ng senadora dahil inilista talaga nito ang kumpletong listahan ng ingredients ng binangkal sa mismong larawan. At syempre, kasama rin dito ang iba't iba niyang imahe na may hawak pang sandok, spatula, suot na chef's hat at in action pa ngang nagluluto ng binangkal. Saad pa nito sa kanyang caption, ito raw ang binangkal recipe para sa mga wala pang handa sa darating na Pasko. Sagot naman ng netizen na ito, same vibes ang post ni Hontiveros. Sa isa pang notebook cover, tampok naman ang aktres na si Judy Ann Santos. Ang isang ito, talagang kinomento pa ang viral binangkal recipe. Ang iba naman ay napabati na lang din ng advance Merry Christmas para sa tinaguriang Notebook Diva. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Face with Subtitle. Binaha ng laugh reactions ang larawan ng estatwa ng isang buffalo sa Sarawak sa Malaysia dahil sa mukha ng hayop na ayon sa mga netizen ay tila may subtitle. Ang buffalo kasi gulat at tila may nakita raw itong hindi dapat nito makita. Ang batuhan ng nakatutuwang hirit sa comment section, panoorin sa trending report ni Rose Babiera.
Kuhang-kuha ng isang estatwang buffalo hindi lamang ang atensyon ng mga turista, ngunit maski ng mga netizen dahil sa nakakatawa nitong itsura. Paano ba naman kasi ang buffalo sa larawan na viral online? Tila may subtitle raw ang mukha. Ang estatwang ito ay itinuturing na landmark statue sa bayan ng Serian sa Sarawak, Malaysia. Kung kadalasan, ang mga ganitong estatwa sa gitna ng mga plaza ay itinuturing na simbolo ng bawat bayan o palatandaan na nakarating na ang isang turista sa bayan na iyon. Sa iba nakilala ang estatwang ito. Sa naglalakihan kasi nitong mata at laglag na panga, kuhang-kuha ng buffalo ang halakhak ng mga netizen, lalo na sa kanya-kanya nilang kwento ukol dito. Ang suspetsya ng marami ay baka raw may nakita ang buffalo na hindi dapat nito makita. Ayon pa nga sa isang netizen, sa halip na naghahalina ng mga turista, tila nangungusap daw ito na huwag nang bumalik sa probinsya. Bukod sa may subtitle ang itsura nito, hirit ng isa pang netizen ay may sound din ang mukha ng buffalo. At ang isa pang entry na inulan ng laugh react sa comment section ay ito raw ang reaksyon ng hayop nang malaman nito na gagawin na siyang bulalo. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating record-breaking story, kung akala ng karamihan sa Pinas ka lang makakakita ng mga engrandeng dekorasyon tuwing Pasko, aba, hindi rin papahuli ang pamilya na ito mula Germany kung saan naabot lang naman sa mahigit 600 Christmas tree ang ginamit na dekorasyon sa loob po mismo ng kanilang bahay. Dahil dito, muling nasungkit ng pamilya ang world record sa most decorated Christmas trees in one place. Kung paano nga ba ito pinagkasya ng Heromin family, alamin sa report ni James Galange.
Ilang araw na lang at Pasko na, kung saan marami nang umahabol para maglagay ng mga dekorasyon sa kanilang bahay. Pero iba yata ang hinahabol ng pamilyang ito mula Germany, kung saan nais nitong muling masungkit ang world record sa may pinakamaraming Christmas tree decoration sa loob mismo ng kanilang bahay. Ang Heromin family kasi, mayroon lang namang 605 Christmas trees na kanilang pinagkasya bilang dekorasyon ngayong Pasko.
Bukod pa dito, ang nasa mahigit 100,000 iba pang mga Christmas decorations, 50,000 Christmas lights at libo-libong mga figurines. Ayon kay Thomas Heromen, ultimo raw sa kanilang ceiling, pader o maging sa kanilang banyo ay mayroong Christmas tree, dahilan para magkasya ang lahat ng mga ito. Samantala, kinumpirma naman ito ng Record Institute for Germany at muling ang nasungkit ng pamilya ang world record sa most decorated Christmas trees in one place. Dagdag pa ni Thomas, nakikita raw niya ito bilang isang uri ng relaxation at nakakagaan sa pakiramdam sa tuwing nagde-decorate ang kanilang pamilya ng kanilang bahay tuwing sasapit ang Pasko. Dagdag pa ni Thomas, nakikita raw niya ito bilang isang uri ng relaxation. Dagdag pa ni Thomas, nakikita raw niya ito bilang isang uri ng relaxation at nakakagaan sa pakiramdam sa tuwing nagde-decorate ang kanilang pamilya ng kanilang bahay tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Habang dati nang nasungkit ng naturang pamilya ang world record mula taong 2017 hanggang 2021 at 2023 na may mahigit 500 Christmas trees ang kanilang nagamit. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, maraming netizens na ang kumasa sa nauusong Suspect Challenge mapa Facebook man o sa TikTok. Ang siste kasi rito ay pagsasabi ng something guilty ang isang tao habang tumatakbo ito na parang hinahabol ng mga pulis. Ang #RealTalkAndChallenge agad na naghatid katuwaan sa netizens, mapa-couple man, barkada, matanda at maging celebrities. Pero paano nga ba ito nagsimula? Alamin yan sa report ni Rovic Manuel.
Mga estudyante, magpartner, pamilya, barkada, maging matanda at celebrities, tiyak kumasa sa trend na Suspect Challenge. Sino kasing hindi matutuwa kung tila paraan ito para i-expose ang isang tao sa nakatutuwang paraan?
Suspect, 10 years bago makatayo sa upuan.
Suspect, walang tatay.
Suspect mahilig mag-take home ng Shanghai.
Sa trend na ito, makikita ang mga netizen na tumatakbo na parang hinahabol ng pulis. Ngunit ang tanong ng karamihan ay paano nga ba nagsimula ang Suspect Challenge? Ayon sa isang ulat ng Forbes, buwan ng Oktubre noong unang nagsimulang lumabas ang Suspect Challenge sa social media, kung saan hindi pa rin eksakto ang rason sa police suspect na tema nito. Batay naman sa isang media outlet na Know Your Meme, ina-attribute ang unang video ng Suspect Challenge sa deleted video ng may username na Lauren Case, kung saan nagawa pa itong ma-remix ng isa pang account.
Suspect looks like Uncle Fester.
Suspect can't leave the house without 10 pounds of makeup.
I don't even have makeup on. Beck lost his hair faster than he runs.
Dagdag pa ng Forbes, tila spin-off ito ng We Are Of Course trend noong 2023 kung saan dinedescribe nila ang kanilang mga sarili na may halong katuwa-tuwang konotasyon. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling viral story, bukod sa music, artist at word of the year, isa pa sa inaabangan ng marami ay ang ipakikilalang Color of the Year. At ilang linggo bago sumapit ang 2025, aba, taas kamay ng mga mahihilig sa color brown. Yan ay dahil Mocha Mousse ang itinanghal na Pantone Color of the Year ng 2025 o para sa Year of the Snake. Narito ang report. Move over, Peach Fuzz! Ilang linggo bago magpalit ng taon, inilabas na ng Pantone ang Color of the Year at Mocha Mousse ang napiling kulay para sa 2025. Isa itong warming rich brown hue na may halintulad aniya sa delectable qualities ng kakao, tsokolate at kape na sumasalamin din sa pagiging earthy at elegante. Versatile choice of shading daw ito pagdating sa fashion, interior design at branding. Ayon pa sa Pantone Color Institute, Mocha Mousse presents a discreet and tasteful touch of glamour. Pero kailan nga ba nagsimula ang pagpili ng Pantone Color of the Year? Taong 1999 nang inilunsad ito at cerulean o isang pale blue hue hango sa clear blue sky ang napili bilang first ever Pantone Color of the Year noong 2000, dubbed as the Color of the Millennium. Samantala, ilan pa sa mga naunang Pantone Color of the Year ay Illuminating and Ultimate Gray, Very Peri at Viva Magenta noong 2023. Ang pagpili sa Pantone Color of the Year ay dumadaan sa masusing pag-aaral at trend analysis ng color expert mula sa Pantone Color Institute. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas,